Ayan sila guys, oh. Oh, di ba? Good afternoon guys, maulan na hapon po sa inyong lahat. Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's video po natin ay nandito na naman tayo sa ating ibunan na yan. Napakakalat ng area. <laughs> Kung makikita nyo, hindi pa tayo nakapaglinis dahil kakatapos lang kasing umulan at yun, sumikat na naman yung araw. Ito yung mahirap sa panahon natin, pabago-bago yung panahon, ulan, araw. Yun yung mga nakakasakit sa mga alaga nating ibon at saka sa mga manok natin. Kaya kailangan kumpleto talaga sa vitamins at masustansyang pagkain yung mga alaga natin para maiwasan po natin yung mga posibleng sakit na dumapo sa mga alaga natin. So ngayon guys, no, gusto ko lang i-share sa inyo dahil yung mga itlog natin ay nag-egg na sila at yun, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung itlog ng mga heritage chicken na to na Jersey Giant natin. At kung may tatanong nyo naman guys, no, kung ano po yung pagkain at vitamins ng mga manok natin. Pagdating po sa vitamins ay parehas lang din po ng vitamins ng mga alaga nating ibon. Yun nga yung Vitamin Pro dahil proven and tested ko na yun at matagal ko nang gamit. Lalong lalo na pag medyo pangit ang panahon natin tulad ngayon. Kanina ang lakas ng ulan at ngayon naman ay tirik na tirik na naman ang araw. Kaya napaka-importante rin kahit mga native na manok lang sila, dapat ay consistent din yung vitamins nila at saka yung masustansyang pagkain nila. At yung pagkain naman pa nila ay GMP4 yata yun, yung pang-adult na, kaya yun, napakabilis nilang mangitlog. At nung hinawakan ko yung isa, yung Jersey Giant natin ay napakaganda ng katawan niya, lalong-lalo na ngayon ay nangingitlog na siya. So ngayon guys, silipin natin yung mga itlog nila. At ito na nga guys, no, yung mga itlog ng mga manok natin. Kung mapapansin nyo, napakaganda ng kulay ng itlog ng mga heritage chicken natin at saka ng mga native natin. Golden egg talaga yung kulay nila, oh. Ito yung organic na tinatawag nila na napakaganda rin sa katawan pag inuulam natin. Kaso hindi ko alam kung bubuhayin ko sila. Pero ang plano ko talaga is paramihin yung mga hybrid natin, native. Ito, may halong ano na to, itong mga itlog na to dahil yung rooster natin is Jersey Giant na pure. Kaya itong mga puting itlog na to ay ano na yan, hybrid na yan. Siguro kukunin natin tong mga ulamin na lang natin yan. Yung mga golden egg na yan para kahit papano is mapakinabangan naman natin dahil yun nga, wala akong planong paramihin sila kasi pagdating po kasi sa lasa ng Ng mga itlog na to, mga heritage chicken, ay napakalayo talaga ng lasa sa ano, sa mga native natin. Kaya ang ginawa na lang po natin ay ano, kinross natin yung ano, yung Jersey Giant sa mga native hens natin. At kung mapapansin nyo guys, dun sa unang vlog natin, itong nest box na ginawa ko ay ano, kagaya nito. Nagtataka nga ako bakit ano eh, bakit hindi sila nag-egg dito. Kasi nung isang araw, yun nga, diretso yung ulan dito, nabasa lahat to. So ito, natuyo na lang, linagay ko ulit. Tapos yung isa naman, nung ano, hindi ko na napalitan ng ano, ng kagaya nung sa kabilang ano, kulungan. Ito na lang nilagay ko, tapos nilagyan ko ng ano, ng dahon ng saging. Ayan, nangitlog sila dyan. Buti na lang hindi ano, hindi nabasa yung nest nila dahil meron namang lona dito sa taas. Ayan, kaya safe sila at medyo matibay naman sa basa mga yan, basta hindi sila nabababad sa ano, sa tubig. So kukuha lang tayo ng ano guys, no, ng lalagyan para kunin natin yung mga golden egg na yon dahil wala nga po tayong plano na paramihin sila para may maulam kami ni Kuya dahil dalawa lang kami ngayon sa bahay. Si Bunso at saka si Mrs. ay nasa Tarlac po sila nagbabakasyon. So itong mga ibon natin, maya-maya ay papalitan din po natin ng ano yan, ng vitamin dahil Merkules ngayon, last day ng vitamins nila. 2 to 3 times a week po kasi nagbabitamins sa mga yan. Kaya maya-maya ay tatanggalin po natin yung mga inumin tapos bukas na natin sila lalagyan ulit. So hanap lang tayo ng ano, ng lalagyan. Ito, tabo. Kukunin na natin yon kasi napakasarap ulamin daw nun. At yun, masustansya. Unlike sa mga white egg na nabibili natin sa tindahan. So ang gusto ko kasi pag pinalimlim natin to, itong heritage chicken na to, magi-stop siya. So matatagalan naman bago mag-laid ulit. Pero pag tuloy-tuloy yung pagkuha ng itlog natin sa kanya, hindi siya nakakapaglimlim. Yung pag-lay niya ng itlog is dire-diretso lang, kaya makakarami tayo ng itlog sa kanya. So ngayon guys, kukunin na natin sila. So ito na nga guys yung lalagyan natin. Harvestin na natin itong mga ano na to, mga golden egg na to. Ayan, grabe guys, oh. Napakaganda ng kulay, talagang fresh na fresh from nest box. May pang-almusal na tayo. May pang-almusal na kami ni Bunso. 5 itlog pa lang yung ano, yung Jersey Giant natin. Pero hindi pa siya tapos mangitlog yan kasi kinakasta pa ng ano, ng rooster natin. Pero yun nga, tulad po na sabi ko, pag tuloy-tuloy po yung pag-harvest natin sa mga itlog niya, is tuloy-tuloy pa rin po yung ano, yung pangingitlog niya, parang mga ano lang din. Parang mga ibon lang natin yan kasi pagkakaiba lang yung mga ibon natin ay pinapaposter natin yung mga itlog nila kaya mabilis yung production natin. So ngayon gagawin natin sa ano, sa mga manok na to or itlog na to ay Ano, tatanggalin natin lagi pag meron siyang ano, pag meron tayong nakitang itlog sa kanila ay tatanggalin natin para mas mabilis yung production natin sa kanya at makarami tayo ng ano, mga organic egg na kagaya nito. Pero bago natin sila iwanan ay papakainin na natin sila dahil alas 4 na rin po. Ito nga po pala yung pinapakain ko sa kanila. Oh. Pilet lang. Pero napakasustansya nito dahil matataba naman sila. At yon, bilang reward na rin sa kanila dahil meron tayong nakuhang itlog, ay dadamihin natin yung ano, yung pagkain nila. <laughs> Ayan sila guys, oh. Oh, di ba? Yan ang kagandahan sa mga manok natin, hindi sila ano, hindi sila ganun kailap. Yung iba, yun, napaamo na natin yung mga native na yon. Kahit papaano hindi na sila ano, hindi na sila masyadong naiilang sa atin pag pinapakain natin sila. Hindi kagaya ng mga Jersey Giant na to, talagang mga ano, maamo sila kahit medyo lapitan mong ganyan. Hindi sila ano, hindi sila lumilipad na kagaya ng mga native natin. Ayan, papakainin natin sila. Maya-maya ay babalikan ko na lang yung ano kasi magsasara pa ako ng tindahan. Itong mga ibon natin, siguro mamayang gabi ko na lang po sila papalitan ng ano, ng vitamin. So yun lang guys, no, maraming maraming salamat po sa panonood at pakikipagkwentuhan po sa akin kahit ilang minuto lang. Sana po ay muli kayong nag-enjoy sa mga alaga nating manok. Ayan, nagagawa na sila sa pagkain. Dahil sa kanila ay meron tayong na-harvest na mga itlog. Ayan. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!